Good morning, mga idol! Meron na naman tayong ipamamahagi sa inyong aral na matututunan sa akin about sa mga China na hindi pa po naituturo ng kahit sino man mekaniko or vlogger na nakakita nito. Kaya po ito mga idea, mga idol, wala pang tutorial nito at alam ko naman na may nakakaalam at meron pang hindi nakakaalam. Pasintabi na po sa mga nakakaalam nito at hindi. Malaking bagay po ito para sa atin, sa kapwa mekaniko, sa mga aspiring mechanic natin at sa mga customer. Kung sakali pong pabilihin kayo ng ganitong crankcase, bakit nga ba pabibilihin kayo? Kalimitan po, nauupod po itong stopper ng kicker dito sa gitna, mga idol, ito. Yan. Ito yung mga crankcase na sinasabi ko na dapat ay walang tama, ganito. Yan. Ito yung walang tama na crankcase, yan lang ang tama niya. Pero yan oh, yung stopper dito ay wala siyang tama. Papakita ko sa inyo, wait lang ha. Ayan mga idol, papakita ko sa inyo yung sinasabi ko na gusto ko mapaliwanag kung ano yon. Yan yung stopper sa mga kicker na nasisira. Minsan umiikot yung crankcase. Ang crankcase bagang itong kicker, wait lang. Tanggalin ko lang yung isang. Ito mga idol, stopper niya dito sa dulo, nakalock. Tapos ito yung pinaka-stopper. Pag kumiker kayong ganyan, yan, ito ay hindi ito mawawala dito, na dito pa rin. Pag kumiker kayo, iikot ito mga idol ito. Yan, nakaganyan, iikot siya. Tapos i-stopper siya dito mga idol. Kasi nga po, ito ay naka-stopper yung crankcase. Ngayon, pag ito ay nasira, ano ang paraan na gagawin natin dyan? Papahinangan nyo? Malalakihan kayo? Meron tayong isang paraan dyan mga idol. Ito, wait lang. Ito yung sirang crankcase na sinasabi ko kung sakaling mangyari sa inyo. Tapos, ganito yung sira. Yan mga idol, oh, tignan nyo ha. Yan oh. Lumalampas kasi nga po sira na yung crankcase yan. Ano ang paraan dyan? Ganito lang ang paraan dyan mga idol. Ito yung luma kasi ito ay Rusi de Antras. Minachine shop po ng Ninong Vergel Machine Shop dito sa Candelaria. Kung sakali po na makagawa kayo ng ganon, meron pong pag-asa pa. Ito ay sa Rusi de Antras mga idol. Nagpalit tayo ng gear kasi po nabungi lahat. Tapos yung shafting ang daming sira. Napalitan ko na siya ng gear, pero ito po ay hinabaan namin. Hinabaan ng Ninong Vergel. Yan, binildapan niya para po magkaigi dito hanggang ilalim. Yan, kasi po nawala na tong kaputol, yung stopper. Kaya mangyayari mga idol ganito. Tingnan nyo. Napakatalino po ng Ninong Vergel. Tingnan nyo ha. Talagang hindi ko siya naisip pero naisip niya yung gagawin. Yan o. O di ba? Nakalock na siya dyan. Tapos ang haba nung pinaka paa. Yung ganito mga idol, same lang sila ng sa kicker, ganito din. Yan o, ito. Hinabaan niya na pababa hanggang doon dito.
Nilagyan niya dito na yan, sabat. Nilagyan niya ng sabat dito. Naka-build up siya para itong stopper na to dito sa kicker, doon sa crankcase, hindi umikot. Tingnan nyo. O nga naman, oh, naka-stopper, oh. Freewheel siya, ang ganda. Tingnan nyo. Yan lang ang sekretong malupit na ginawa ng Ninong Vergel, oh. Hanggang ilalim siya mga idol, oh. Quality. Talagang hindi siya bubutaw. Yan lang mga idol, napakatindi ng ideyang ito para sa inyo, sa mga kapwa nating mekaniko, sa customer. Konting build up, pero talagang maselan. Ano, hindi natin masasabing madali, hindi natin masasabing mahirap, pero nasa tao po ang paggagawa mga idol. Ano? Kaya po dapat ay yung ating project, dapat po sabihin natin sa mga machine shop natin kung anong gagawin. May idea sila o may idea ka, mag-combine po kayong dalawa. At yan lang po mga idol, maraming salamat po Ninong Vergel dito sa project ko. Talagang dito sa Rusi ni Antras kong nabili. Quality po, talagang napakahusay. Maraming salamat po. Yon, God bless. Dayo po kayo dito sa Candelaria. Machine shop po ng Ninong Vergel. Alright.